Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapatrade na nga na po ni Kendrick Perkins si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron nga na pong bagong pasabog ang Los Angeles Lakers sa NBA. Kitang-kita na nga po mga katrops sa mga mata ni Klay Thompson ang lungkot matapos siyang ibangko ng Golden State Warriors. Bagamat man nga po nagsiselebrate na ng panalo ang mga players ng Warriors ay tulala pa rin nga po ito sa gilid ng kanilang bench at parang napakalalim ng kanyang iniisip. Inamin na rin naman nga po nito sa kanyang interview na napakasakit nga po para sa kanyang ginawa ni Coach Steve Kerr. Sadyang wala rin naman nga po siyang rason para magreklamo since sobrang pangit nga po talaga ng kanyang pinakitang performance. Subalit ayon na rin naman nga po sa ilang mga analyst kagaya na lamang ni Kendrick Perkins, ang ginawa nga na po ng Warriors kay Klay ay nangangahulugang nawawala na nga po sila sa kanya ng tiwala since mas pinili nga po ng Warriors ang isang batang player kaysa sa katulad niyang superstar. Kaya dahil nga po dyan ay nangangamoy nga po na trade na siya ng Warriors sa lalong madaling panahon since isa nga po yan sa mga paraan upang mapalakas pa ang kanilang lineup at maisalba pa nila ang kanilang kampanya ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na pong bagong pasabog ang Los Angeles Lakers sa NBA. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Charlotte Hornets, ay magkakaroon muna nga po ang kanilang buong team ng 2 araw na pahinga bago sila bumalik sa kanilang home court na Crypto.com Arena para kalabanin sa darating na February 9 ng ating defending champions na Denver Nuggets sa isang rematch. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na rin naman nga po mismo ng Lakers na gagamitin at susuotin nga po nila dito ang kanilang championship jersey na Black Mamba jersey na ginamit nga po nila noong taon 2020 para i-honor ang namayapang NBA legend na si Kobe Bryant. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Habang busy nga po ang Lakers sa mga ginagawang trade talk ngayon, ay nag-focus rin naman nga po ang kanilang buong team sa kanilang rematch laban sa Denver Nuggets. At umaasa nga po sila na magbibigay sa kanila dito ng swerte ang Mamba jersey upang sa ganon ay makabawi na nga po sila sa Denver Nuggets na ilang beses na naman nga po silang sunod-sunod na tinatalo sa kanilang mga nakalipas na paghaharap simula pa noong nakaraang taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.